So ito guys, check up ng aircon split na wall type. So bali ang tatak nito is ayan, Boston Bay inverter. So error, may error siya. Nag-error yan, oh, blinking yung ano niya. Gugana lang siya ng mga wala pang 5 seconds. Tapos mamamatay na. Hindi makatuloy yung ano niya, yung sa compressor niya. So bali board ang problema nito. Sinalpakan ko ng gauge, okay naman yung pressure niya, walang problema. Ayan o. So antayin ko lang na gumana. Antayin ko lang muna na gumana pa siya para ma-reading ko kung ilang amperahe. Pero ano na to, palit ng board to. So bali hinugot ko muna doon guys, ano, inoff ko muna siya para may ano natin yung reset natin yung board niya. Tanggalin natin yung mga socket lang muna, buksan ko lang muna siya. Mag-isa lang kasi ako ngayon dahil hindi nakapasok yung kasama kong isa. So ito guys, inopen ko lang muna tapos i-disconnect ko lang muna itong mga socket niya para maano natin, ma-reset yung ano niya. Baka may loose connection lang ganun. Makuha sa ano. So yan guys, i-on ko ulit doon. Try ko ulit siya i-on. Wala pa na. Wala po. So bali, isaksak muna natin. Yun. Tapos on. So titignan ko guys sa labas. So yan, gumana siya. So ito gumana siya pero tignan natin kung mapapagana niya yung, ayun, wala. So ano talaga to sir? Board. Motherboard ng ano niya, ng outdoor. Ito po ang problema niya. So yan po papalitan. Hindi niya mapagana yung ano, yung compressor. Yung fan pa lang yung gumagana niya tapos dapat papaganahin niya to. So yun ang may problema ito dito itong sa may ano na to, sa may yung pinaka-inverter niya mismo yung papunta dito sa compressor. Yun po yung may problema niya.
<clears throat> So ayan guys. So ikabit ko na lang to. Palitan na lang to ng ano board. Orderan muna siya. So ito pala guys yung aircon na ano, TCL, kinabit namin dito sa ano, pinalit namin dito sa Boston Bay kanina nung chineck up namin. So pinalitan na ito ng bagong TCL na yung brand nitong pinalit namin. So ayan, kinakabit na lang namin to. So nakakabit na yung connection nito guys. So ayan guys, nakasalpak na yan, oh. So testing na lang namin. Boss, pwede na isaksak? Pwede ko na isaksak? So bali okay na yan. Isasaksak na lang yan. Anin ko lang muna itong apps. Ano niya? Remote. Ito pala. Ha? Laglag. Ilagay ko lang itong remote guys. Yun, okay na siya. May battery na. Bali, testing na lang namin to. So, ayan. Up. Ito. Okay. Isaksak ko na. So, isasaksak ko na lang to. So, ayan, nakasaksak na yan. So, i-on na lang natin. So, ayan. Iyon, gumana na siya. Pull natin yung naka-pull. Temperature.
So ayan, nakapull yung ano niyan, yung pan. Tapos lagay lang natin sa 20. Opo, ma'am.
Pila na amo na?
Ma'am?
Ang price na, pila na?
Nasa 20 plus lang to, sir, na po. Mga ganun lang.
Ano nga brand?
TCL po.
Ano na siya? Ina branded na sa
Opo, ma'am, maganda dami na po namin kinakabit namin ngayon. So ayan guys, gumana na yung outdoor niya. <laughs> So ayan oh, ganda ng lamig niya. Maganda yung performance ng TCL talaga. Mas tapos mura pa yung ano niya.
Ayan, ayan, maganda. Okay.
<laughs> Sarado ko lang to, sir.
Ang aircon every ano.
Pagka ano ma'am, kahit every 6 months po ma'am, yun po ang maintenance.
Gani amo na.
Kasi po para hindi po siya mas dali masira.
Dali masira.
Tsaka yung board niya po, isa po yung sa nakasira yung
Ah, amo gidan.
Magkano
I-record,
900 lang po, sir.
Every 6 months.
Every 6 months po.
I-ano ko na, itandaan.
So ayan guys, ayan na, okay na.
Ano.
So ayan guys, yung ano, aircon. Ayan, ganda ng ano niya, no? Gumagana na yan. TCL. Ito nga pala yung ano kanina yung chinek ko. Ito yung problema niya. Oh. Ayan oh, kaya ano, kulang sa maintenance to. Kaya siguro isa sa bumigay yung board niyan dahil walang maintenance. So ayan guys, nakaano na yan. Ito yung pinalitan, oh, Boston Bay. Yan yung galing dyan. Pinalitan na lang ng may-ari ng TCL. Bumili nila siya ng bago kaysa bibili pa ng board. Dahil yung board nito mahal, nasa 12 mil din. DC inverter din yan, oh. Yun inverter din yun, TCL. So ayan guys, okay na to. Pasok ko na lang yan dito sa karton para safe naman yung ano niya.